Hey lo guys, maayong udto. Maghimo ko og kuan. Pinaypay. Pinaypay nga saging kay na ang among saging nga tinuba. Labon ulan, wala may lain lingaw kay Kani akong banana kyo. Kani pinaypay. Duha ka klase. Duha ra ni mga on. Duha ra mga on pero pinaypay og banana kyo ang akong loto on. Magsugod na kong luto sa akong pinaypay. Sa maulan na panahon. Isnak. Oh, di ba? Isnak na dalit ka na. Tapos, butangan dayon ni Og. Asukar nga puti. Luto na ang pinaypay, butangan na lang ni ug asukar tapos karon magluto ko ug banana cue. Banana cue na eh Adena na ang banana cue. Banana cue ug pinaypay sa maulan na panahon sa bagyong umpong ang sanay opong okay kaayo pare sa na nanig tubig tubig ra ipare ani kay ulan o inumba kape ganern bago pa ganit ito ba amo sa agin nang hinog na dayon kaya hinog hinog naman sa puno hinog hinog na sa puno Hmm, di ana, luto na ang akong snack tubig lang ang paris hmm. Pinay pinaypay og banana kiyo mga una taong pinaypay hmm. pinaypay og banana kiyo hmm. sa maulan, lungis na kita hmm. Mm -hmm. mm -hmm. Tubig repares. Tubig repares.